So ngayon, nawawala kami. Kasi yung puki ng inang in charge sa address, tanga, bobo. Ah. Dalawa pa sila driver, parehas tanga, parehas bobo. Dito kami ngayon sa may, ah, ano to, information. Baba konti, stretch, kain. Tatlong oras na rin kami nagda-drive eh. Gago, ang ganda ng Canada, par. Tingnan mo yung mga nature, oh. Yung species na yan, endangered yan. Konti na lang yan. Konti na lang natitira sa mundo. Oh. Kakaiba yung lakad.
Gago, tao pala.
Look around. Beautiful. Nature. <laughs> Happy tayo, my life, my heart.
Tingnan ko.
This is what life is about. Exploration. Adventure.
Tama nga ako. Mali.
Yo, guys, guess how long?
one thirty-seven minutes?
Forty, forty-five minutes.
Shit.
Di ba?
We're going back.
Lumagpas kami ng forty-five minutos.
<laughs> Lumagpas.
Daming nasayang na oras, gas, pagod.
Hindi, akin na, akin na, be.
Binuhos ko lahat dito sa sa ano na to, sa trip na to.
Sorry, sorry.
So tama yung una, no?
Yeah, tama ako.
Mm.
Hmm.
Nilagay nito, tapos biglang pinalitan.
Dapat pinuntahan muna natin.
Hindi ko kasi ang puta. Tanga-tanga.
Pero guys, lagi yung tatandaan. Kahit maraming ano, maraming mga nangyaring mali. Ang, ang ano kasi, ang buhay kasi, walang aksidente yan. Lahat nangyayari dahil may dahilan. So the fact na, na, na naligaw kami or namali kami ng destination, na late kami ng kahit gaano kahaba, ano yun? It was meant to happen is what I'm trying to say. Like may mga bagay sa mundo na hindi ka da, wag ka ma-stress kasi planado yan lahat ng universe, par. Walang, kung nasan ka ngayon, like sa exact moment na nasan ka, you are exactly where you need to be. Facts. Diba?
So amazing.
Paano to?
Dito, taas mo.
Wow, automatic! Paano i-close? Automatic din?
Wait lang, wait lang. Ina.
Putang ina. Ikaw, Emer.
Hawakan na, hawakan na.
Ha? Good shit. Tara, buksan muna din.
Naka, nakapunta na namin yung tama. Nandun sila nag-ano, nagsiset up. Nag-decide muna kami maglakad-lakad. Explore ba? Explore.
Life. This is life. Nakatali. Puta naman, dulas. Bobo nila yung sila sumama. Gago, may crocodile dito. Crocodile.
Gago.
Yo, shit. Yo, yo.
Yan lang.
Relax. Na-flashback ako dun ah.
Yun. one eighty nga, diretso.
Oh, may seatbelt ka? Walang tamang ligo.
You're such a fucking hoe. I love it. You're such a fucking hoe.
Yung thirty-seven
I love it. You're such a fucking hoe. I love it.
Bumibili kami ng panggatong tsaka ng ano, ng ice. Walk with me, gang. Kasi nag-ano na kami, nag-set up na kami para ang tingnan mo gano'n agad dumi yung ko. <laughs> Tapos tingnan mo, nakapaalam na kasi yung mga tunay na lalaki hindi takot magpa in public. Walk with me, gang. Walk with me, gang. Walk with me. Hanap tayo ng pwedeng nakawin. Tatlo pa. Stand up.
High flyer. Ako dyan, jumper.
Backflip, backflip.
Practicein, practicein natin yan mamaya, par. Practicein niya mamaya. Your jerk. Your jerk. Your jerk. Your jerk.
So, is this your first time?
Ay, lang, lang, para kita ka.
So, is this your first time?
Yo!
Got.
French here? That's crazy.
Oui, oui, oui.
Hmm, French yun.
Yeah.
French fries.
She.
Sir Ryan? Ah, di umiikot. Ano yung firewood? Lo, puta parang
Lima lang kinuha niya talaga. Nagnakaw na nga tayo. Hindi niya ba isa lang. So, walk with me gang, walk with me. Sa gitna, ito yung community center. Dito nag-ano lahat, nag-gather para for for ano ba, recreational activities. Tapos ipapakita sa yung pinaka-genius na part.
daldal mo.
Papakita ko sa inyo yung pinaka-genius na part dito. Walk with me, gang, walk with me. Nakikita niyo to? Para maprotektahan to. Tingnan mo naman yung mga mga ano namin, no? Mga contraptions kung saan nakatali yan. Tingnan mo, just just look, bro. No? Tapos yung tent namin, nakasya sampung tao. Walk with me, gang, walk with me. Paano to buksan?
Ano lahat? Kaya mo bobohin niya?
Laki ng loob. Pakita mo yung loob. Pakita mo yung loob. Hmm. Okay, okay. Tama na yan, tama na yan. Dito tayo ngayon
Negro, negro!
sa private property to na dock. Pero, ipakita mo, pakita mo. Dito ka muna, dito ka muna. Doon ka, doon ka galing para makita nila. Doon, doon. Ano makita mo?
Huwag mo itulak ah.
Sardine eh.
<laughs> Trust issue sa'yo, par.
Di, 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 di ka tagagananin pa. Pakita mo, pakita mo dito. Live. Ito, private, private to na dock pero ako kasi na klase na tao, yung charisma ko, hindi mo masukat ba. Dumaan dito yung may-ari, pinayagan naman kami mag, ano, magstay dito. Na, na rin yung mga ano, ako, ako kasi na klase na tao, yung mga negative comments, ginagawa ko siyang fuel ba, para mas mapaano ako.
Mapa, mapaangat ko yung sarili ko. Pero yun, kahit mga yan, kahit puro negative, sa puso ko, mahal ko talaga sila. So like, ako, tanggap. Pag pumunta akong taas, isasama ko yung mga yan. Ganyan ko kakamahal. Ginawa mo hulugan ah.
Ang ano ba? Sino expert gumawa ng ganyan?
Prince.
The legendary addict.
Forte. Forte niya tong mga to eh.
Leg-
Fishing, fishing.
Sarap.
Tama na.
Ito yung mga sandali bago ang sakuna. Kasi diba, backstory lang. May natagpuan kaming parang cliff. Tapos ano siya ba, pwede kang tumalon-talon and shit. Tapos tumalon-talon kami, tapos sabi namin, tara, explore muna natin to. Kaya yan, nakikita niya naglalakad-lakad kami, nag-explore kami, na-explore namin yung area na yun. Kasi maganda siya eh. So yan, lakad-lakad muna kami. Ah, nagjo-joke-joke pa kami oh.
Mga kahoy pala to, no? Ano? Yung mga nakapakan natin. Ang ano, walang pumansin sa akin, ah.
As usual, walang pumapansin kay Jeter pag nagjo-joke siya. Tapos may nakita kaming ganto.
Nagkakantutan dyan, yo.
Sa isip ko, pagkain na nasa loob sa kanila kung ano-ano. Tapos yan na, binubuksan na namin.
Eh, di ka na tumakbo, Weng.
Na-curious kami. Diyan sa moment na nakita ni Miyok, may truck na dumating. Tangina ni Gago, ang bilis tumakbo. Walang warning. Tumakbo lang. Tapos ako di ko nakikita kasi nasa likod ng trailer, di ba? So huli ako tumakbo. Takbuhan na sila. Sabi niyo, uy gago, may tao na. Tapos bumusina pa yun par. Kaya nung nalaman ko na to- totoo na tumakbo na din ako.
Gago!
Gago, may truck!
Tapos diba huli ako, umano, tumakbo. Tingnan mo sino una nakarating.
Dito, dito.
Pagdating sa mga gantong sitwasyon par,
Ang bibilis tumakbo.
di ako mahuhuli dito.
Ang ina.
Tingnan nyo naman oh. Yan na, nagpapanik na, may Coast Guard daw yan. <laughs> Yan na, natagpuan na namin yung ano,
Shit.
Yan.
Oh.
kung saan kami nagpark.
Sabi ko, bilis, bilis. Unang-una ko siya nakita. Sabi ko, uy, gago, tara.
Akala ko nagbibiro kayo.
<laughs> Nakita talaga namin eh.
Tumakbo kayo kasi di ba nasa likod na ng
Sabi niya, sabi niya.
<laughs> Maya, tumakbo, tumakbo na din si Gago.
Bukas pa, hindi niya sinarado.
Nabuksan mo?
Gago, tara na yo.
Oy, tara, gago.
Gago, nagronda na yung mga yun.
Gago, may papunta na dito, par.
Tunay?
Oo. May narinig akong boses.
So dito, nagtatawanan kami kasi si Miyok nagpapanik na siya, naririnig mo sa boses niya yung panic.
Bilis! <laughs> Tayo na bilis! <laughs> Gago, pasakay ako, par! Uy, pasakay! Uy, uy! Uy! Uy, gago! Uy, pasakay! Tagay!
Tinatawa pa ng tawa.
Uy, pa! Pa! Pasakay! Tagay na, tarno!
Yo, tara.
May nang tutulak ko.
Yo, doon ka naharap. Yo, yung tali, yung tali.
Uy, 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 yung nakasali pa kayo, gago.
Tagalin, tagalin mo! Tara, tulak na natin. Wait na, ready ka na. May tao, gago.
Tali yung
Meron nga. Ay, gago, tatama, tatama!
Normal lang, normal, normal.
Ah! Mamaya may, may bumaril sa atin mamaya, no?
Yung bilis.
<laughs>
Ang bilis na niya.
Tangina.
Tara, doon tayo sa may dock, doon tayo sa may dock. Doon tayo.
Tangina, ang bibilis natin tumakbo, yo. Nabidyohan ko lahat.
Pa-entrance niya mamaya.
Sige, palitan sa mamaya. Ubusan ng memory, no? Hindi. Nagsisave pa rin ba yan?
Yeah, yeah. Balik kami.